Simula yan, saka kay sir.
Pang 3 days na ngayon yung masakit niya.
3 days pa lang ngayon.
Sakit yung likod niya.
Mm.
Mm. Kasi dati, pag sumakit naman yan, painom siyang maraming tubig. Minsan nagkukulang na siya sa tubig.
Mm.
Ngayon, pag uminom siya ng Tylenol tsaka tubig, nawawala na. Pero ngayon, tsaka parang
Pero galing na ho siya sa kapwa ko manggagamot, makatawas.
hindi, ngayon lang.
Wala pa.
Ngayon lang. Okay.
No, matagal na.
Tagal na.
6 years na.
Ulitin ko po ah.
Pero nung unang-una,
Sir, walang takutan.
Mm.
Nakita ko yung sundo mo, tay. Babae nakaitim, andyan ho kanina. Kaya ako hindi muna agad-agad pumasok.
Mm.
Kasi huhulihin ko sana, biglang tumakbo dito sa likod. Hanggang doon. Ngayon ang ano natin dito, bilang manggagamot, aalisin ko yung nilagay sa kanya kasi papatayin si sir.
Mm.
Ang ano natin dito, sir, magtiwala. At kung ano man pong mga naging kasalanan natin, tao lamang tayo na nagkakamali. Hingi tayo ng tawad sa ating Amang Dakila at sa ating Panginoong Hesus. No? Yun lamang po. Gagawin ko yung best ko, sir. Huwag kang mag-alala. At sana po tuloy kang gumaling, no? Apat po yung bumira sa kanya, dalawa pong kilalang kilala nyo lang, dalawa kayo. At yung dalawa hindi nyo po kilala.
mm,
Bale, nagbayad po ito.
mm,
Okay? Ma'am, pwede rin kita ipitan. Kasi may nakikita rin po ako sa iyo. Po, pasara na lang po yung ano.
oh.
Salamat. Pwede makano isang upuan. Madam, pag ganito ka, hindi dito ka na, madam.
Ah, pati ako.
Opo. Meron din po ako nakikita sa iyo.
Upuan.
Upuan?
Tubig, pupunuin po itong tubig.
Upuan na plastic po.
Asin, isasama po yung asin sa loob.
Opo, opo. Opo. Pero yung asin, kunti lang ha, para kang nagluto ng itlog.
Punuin ko yung tubig.
Hmm.
Paano nyo alam pati ako?
Opo, kailangan po madam. Kasi kung siya lang din po ang gagamutin ko, useless lang yung pagpunta ko rito. Unang-una po, eh, nag-ano kayo ng renta ng sasakyan, ba't hindi ko pa gawin yung best ko? No po, para tuluyan po kayong gumaling din, no?
Pwede po mag-video?
Pwede.
Video, naka-video.
Pakitanggal na lang po yung isang, ito lang po, ito lang, madam.
Ah, ito lang.
Opo. Sige. Ito po. Pa po ito. Ganyan lang, sandal lang po. Okay, ganyan. Ito po ah. Ito, eh, open ba lang sir, no? Pwede ko kayo manood. Mas gusto ko yung may nanonood. No po? Sige po, alisin po natin yan.
Hindi ako magalaw.
Pikit lang po. Ito po, unahin ko, sa sakit doktor wala akong makita. Pero mga bad elements meron, no? Tulad ng duwending itim. Ito, sakit doktor po ito, pikit lang po. Ah, sorry, tumunog. Wala, madam. Alam mo, pinipiga ko. Tama po. Ibig sabihin, pinipiga ko na, hindi ko pa rin nasasaktan. Wala po kayong sakit doktor. Ano po? Ito po yung duwending itim. Pikit lang po, madam. Ayan po yung duwending itim.
Aray, ang sakit.
Po! Yan po yung duwending itim. Ito naman po ang kulam. Kulam po ito, pikit lang po. Pikit lang, madam.
Ang sakit.
Sabi mo kung hindi mo kaya, ma'am, ha? Kaya hindi. Hindi? O, alisin ko lang po, ah. Sa Torare po, Tenete Pararotas, Pistel Ramanari. O, ulitin po natin sa panibagong pupuntahan po. Tabi lang muna po ito. Yung tubig, diyan ka lang, madam. Yung tubig na pinano ko. Hindi kakayanin nila siya. Pero ang gagawin ko na lang, alisin ko nilagay na. Ay, paano ko to?
Yan.
Ito. Pakinom, pakinom.
Konti lang.
Isa pa. Okay. Okay, ano po. Tingnan po natin ha. Ito yung pinang-ipit ko kanina, madam. Ito po kanina. Buksan natin.
Ang sakit dito sa ano.
Opo, hindi na ako kayo makakaramdam, ma'am. O, tingnan nyo ha. Ito yung kanina. Paa. Tingnan niyo po, wala na po sakit. Ito po yung pangalawa, ano? Sakit, doktor? Pikit. Oh. Wala? Wala talaga. Ito po yung duwending itim. Oh. Wala. Pero kanina, oh, ay sorry, tumunog. Wala po. Ito po yung kulam. Palipadangin po yung sa inyo. Sa kanya po, kulam barang, no? Oh. Wala, ma'am? Kanina?
Ang sakit.
Sobra.
Sobra.
Sir, tingnan mo. Alos pigayin ko. Ah. Wala. Pero alam mo, pinipiga ko.
Ang sakit.
Hindi ngayon po. Alam mo, pinipiga ko.
Oo.
Ngayon, wala na.
Wala.
Wala na po. Dito po yung grado isa. Ah, paa niya.
Ay, ako. Masakit.
Nagbuwas na.
Hawakan mo na lang ang
Yan.
<coughs> Sir, tulungan ng sarili ha.
Tiisin mo.
Tutulungan kita. Tulungan mo ang sarili mo. Opo. Ito yung video.
Oo,
Okay lang. Magtulungan po tayo ha.
Iusod kita doon.
At gagawin ko yung best ko.
Iusod natin. Yan. Para makabuo siya.
O, ready tayo sir ha.
Opo.
Pikit lang. Satora Repos, Beneta Perarotas, Pitila Ramana Reb, sino mang gumagambala sa lalaki to, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Tiisin mo, tiisin mo. Tiisin mo.
Diyos sa lahat, Diyos sa kinakatakutan, San Pedro.
Tiisin mo lang. Tiisin mo lang.
Asa Diyos sa das Kamara Elohe sa bawat Aleluya ba? Ela Aom.
Tiisin mo lang.
Puh! O, aalisin mo nilagay mo rito ha. Ha, babaeng matanda. Nagkakaintindihan? Aalisin mo na. Sagot! Aalisin mo na. Sumagot ka na maayos. Aalisin mo na? Oo. Aalisin mo na ha. Aalisin mo na pala. O, tanggalin mo nilagay mo rito ha. Kamay, kamay, pababa. Mula ulo. Nainggit ka o nagagalit? Alin sa dalawa? Nagagalit? Ano, ano, ano?
Aray.
Nagagalit. O, aalisin mo na to ha.
Aray daw, aray, aray.
Opo, opo. Aalisin mo na ha. Ha? Oo. O, sige, baklas, baklas. Baklas. Tanggalin mo lahat nilagay mo rito ha. Tanggalin mo ha. Tanggalin mo! Ano? Tanggalin mo ha. Opo. O sige, baklas. Tama ba semento nilagay nyo rito? Tama ko? Nakasemento to? Ha? 1 kilo? Tama ba? Tama ako. Okay. Bakit nyo inano to? Papatayin nyo to? Papatayin nyo! Papatayin nyo nga. Oo. Ay, hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Sige, baklas, baklas. Dalawang kamay. Matandang babae po ito. Dalawang ano, babae, dalawang lalaki. Kilala niya. Kilala mo to, di ba? Kilala mo to, di ba? Oo. Sumagot ka na ng maayos. Alam ko, nahirapan magsalita. Opo. O sige. Sige, baklas, baklas. Pasensyahan tayo ha. Kayo ang papatayin ko. Sir, kailangan ko ng bote na may takip. Kulong natin to. Sige pa.
Buti na may takip.
Sige.
Buti na may takip.
Gagaling na to ha. Opo. O yung sa balakang, sa balakang.
Yung sa ano?
Yan, yan, yan.
Ayan, yan.
Baklas, baklas, baklas.
Kunin ko kuya.
Sige. Sige pa. Baklas, baklas.
Ayan.
Sige pa. Sa balakang. Ganun no, ganun no, ganun no. Ganun, sige.
Ganun mo, ganun mo.
Semento po ito, nanay, semento.
Semento.
Opo.
Kaya pala hindi siya ano.
Yan.
Tanggalin mo yung semento.
Ay, pakitanggal po yung tubig, kukulong natin.
Ayan.
Ang gagaling na to ha. Ngayon mismo ha. Gagaling na ha.
Nagkakaintindihan?
Opo.
Ha? Magkano binayad nyo sa mangko?
Opo.
Magkano pala? Magkano binayad nyo? Magkano? Sabihin mo na magkano? Magkano?
Ala, ala.
Ha? Wala ka pang binabayad.
Ala.
Ah, pero babayaran nyo. Ha?
Ah.
Pero babayaran nyo. Ha? Sagot!
Oh.
O, ano?
Opo.
Ano? Opo. O sige, baklas, kunti na lang.
Ah.
Kunti pa.
Ah.
Sir, lapit ka dito.
Ang sakit.
Kulong natin to.
Ano to, kuya?
Sakit.
Masakit. Pero gagaling na to. Ha? Huwag niyo papatay na.
Opo.
Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Sir, yung bote. Hawakan mo, sir.
Opo.
Tayo, tayo.
Ah.
Apat po ito eh. Apat.
Ah.
Pag ginanyan ko, sir, lapit mo ha.
Ah.
Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo.
Ah.
Napatayin kong gumagambala kay sir, sa Nitratli, Sakmek, Atat. Po! Sir, 1, 2, 3.
Oh.
Sir!
Ah.
Sir, sir, sir.
Ah.
Painumin niyo itong tubig.
Ah.
Shoutout sa lahat. Ito, dito ako sa Pangasinan kung saan nanggagamot si Apo Chalyn. Ayun na, maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Pakishare ang aking video para una sa ganun marami makapanood. At sana ho, huwag nyo sanang escape ang aking mga videos kasi ho, nag-iipon tayo ng pang ano sa mga tao. Tutulong tayo at magmamanihan to tayo para ho kahit papaano makatulong tayo. Maraming salamat sa mga Team Apo, Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rap, and Sis Maika, Mamelo Legario, Brother Janjan, and Apo Rosita. Ito, dito tayo kay Sir. Actually, tinirikan na ito ng dalawang kandilang itim at nakita ko yung babae banda doon. Diyan sa pinto na yan. Biglang tumakbo pa ganun. Hindi natin nahuli. Pero ganun pa man. Sir, sana gumaling ka. Niling ko kay Ama. Guminawa ka? Sige, ganun mo.
Anong nilagay?
Guminawa?
Hindi, anong inilagay?
Kandilang itim po, tsaka semento.
Semento.
Opo. Oh, nawala, sir? Iano na lang natin sa lubigan, no?
Meron pa rin konti.
Okay, maraming salamat.